Hello, mga kalingap. Good morning, magandang araw at maayong buntag, mga kalingap. Ngayong araw na ito ay uuwi po ako sa amin sa Malalag, Davao del Sur. Samahan niyo po ako sa aking paglalakbay, mga kalingap. At kung may makikita man tayong karapat dapat tulungan o bibigyan ng pagkain, hihintuan po natin, mga kalingap. Tara na po, samahan niyo po ako. Aking pagbiyahe ay may nakikita po kung parang tatay po dito na natutulog. Parang wala po siyang kasama. Kaya hinintuan ko po, mga kalingap, at bibigyan ko po ng pagkain. Tay, maayong buntag. Kasi mo kauban diri, tay? Ikaw ra isa? Nagkaon na ka? Wala pa ka nagkaon? Bangon, tay, na ako'y dala nga kuan, tay, oh, pagkaon sa imo ha. Ha?
Ulo ta.
Sige lang.
Wa na kay pagkaon.
Dili man na magbiyahe ko pauli sa amoa tapos nakitaan man ti ka nga naghigda diri niya. Wala kay kauban, tay?
Ano gyud wait na.
Asa di ka nagpuyo karon?
Cagayan de Oro.
Ha?
Cagayan de Oro.
Taga Cagayan de Oro ka, tay?
Taga Dipolog.
Ah, okay.
Cagayan de Oro.
Ah, so paano ka nakaabot diri sa Davao, tay?
Tubig. Wa pa man ko kwarta gyud. Amot-amot pa ni diri maluoy.
Ah, tay, ako isa gusto ko magkuha og ano video, tay, na para wala ta ka ano basta na ay makatabang sa ato ah. So tay, dawatan ni akong kuan, tay, oh, mao lang jud ni akong mahatag sa imo, tay. Nakapalit ko og Jollibee para na kay makaon kay nakita ti kapag agi nako diri, tay, naghigda lang ka, wala kay kauban. Kagabi pa ka diri natulog?
Dito sa kuan sa Mintan.
Ah, so asa ka gauli, tay? Wala kay mga anak, tay? Ah, okay.
Bata. Buwang mo
Kaluoy man ni tatay, walay kauban, nara diri sa daplin sa kalsada nag ano, natulog. Sige tay, kauna na imong ano tay, pagkaon, oo, para na kay pamahaw.
Daghang salamat, ma'am.
Oo. Opo tay. Daghan kay salamat, tay. Ah, wala. Unya, safety ra ka diri tay, wala man kay ano, nakadaplin sa kalsada oh.
Ma'am. Community mo gyud ako.
Permente ka diri tay kay para kadaagi nako basin makaagi ko diri, maagian ti ka, matagaan ta kag pagkaon diri ka permente.
Hindi mo ko buntag kayo. Kay wala ko
Oo, tay. Sige tay, kauna lang na ang imuhang pagkaon tay kay para at least dili ka magluya. Oo.
Kay ma'am, daghang salamat.
Oo tay, sige. So ang imuhang pamilya tay wala na sa imuha, nag patay na imong asawa.
Napatay naman ang
So imong mga anak is wala na pod naga suporta sa imuha.
Pamilya naman tanan.
Ah, so wala po kanila gipapuyo kung asa sila karon.
Oo, wala kong tuyag mapuyo kay hindi ka na yung tiguang na pa.
So ikaw ra isa galakaw-lakaw lang ka kung asa ka moadto.
Paabot ko ni Bong malingkod si Bong Marcos kay matagulog balay. May na naman kapuyo ko.
Ah, so nagulat ka kay Bongbong Marcos na makalingkod para matagaan kag balay.
Ah,
Sige tay, sa karon mao lang sa jud na ako mahatag sa imo tay ha. Unta malipay ka tay nga nakay pamahaw karon kay murag wala pa jud kay kaon tay ba unsa na oras.
Salamat si kayo.
Oo tay. So tay, daghan kayong salamat tay ha, ni amping-amping tay. Oo. Sige tay, pagkaon na diya tay. Ayan mga kalingap, si tatay nag-iisa sa buhay kasi iniwan ng kanyang mga anak kasi may kanya-kanya ng pamilya. Tapos yung asawa niya po ay namatay na, pumanaw na po. Kaya si tatay is wala po siyang matitirhan at wala po siyang pamilya na pwede niyang akyatan. Kaya si tatay ay nasa Sa daanan po sa daanan kung saan siya pwede makakita ng masisilungan, mga kalingap, kagaya nito. Dito po siya natutulog. Kaya pagdaan ko po, nakita ko po si tatay na nakatulog. Kaya hinintuan ko po, mga kalingap. Si tatay po ay naghihintay po siya na makaupo si Bongbong Marcos kasi gusto po niya na baka may pabahay daw na ibibigay. Ayan, mga kalingap, sa aking paglalakbay ay nakikita ko po si tatay na nakaupo lang po. Tapos kanina nakahiga siya paglapit ko, so dali-dali siyang bumangon. At ayan, mga kalingap, may pagkain na po si tatay. Binilhan ko po siya ng pagkain para makakain na po siya. Kaya mga kalingap, tay, unsa imong maingon, tay?
Maraming salamat po. Hindi ka nanggaling para sa akin. Kaya salamat po sa tulong. Salamat po sa kaya mo lang. Bilang salamat sa akin ng ganda. Para matuloy yung pangako ni Bongbong Marcos na magbigay ng bahay. Para may bahay lang gud ako. Tulog ako ng maayos. Ganda na. Trabaho niya sa akin. Trabaho lang gud ako. Bigyan naman ako ng bahay. Tulugan, matulungan. Tulungan naman mag-isa. Ganda na.
Sige, tay.
Oh, salamat, ma'am. Maraming salamat.
Sige, tay, baka pagdaan ko dito sa ilang araw, makita gyapon ti ka, tay. Basin naa pa ko'y mahatag sa imo nga pagkaon, tay, no?
Oh, maraming salamat, ma'am. Maraming salamat talaga.
Opo, tay. Sige, tay. Diri sa ako, tay. Daghang kay salamat, tay, ha?
Salamat po sa pagkain.
Opo, tatay. Sige, tay. Diri na ko, tay, ha? Daghang kay salamat. Ayan, mga kalingap, si tatay nag-iisa po. Kumakain na po siya, mga kalingap, kasi gutom na gutom na po siya.
So ayan mga kalingap, suportahan niyo po ako sa aking YouTube channel para mas marami po tayong matutulungan tulad ni tatay po. Please subscribe, share, and like po mga kalingap. Kalingap Jello po. Maraming salamat mga kalingap. Samahan niyo po ako sa aking paglalakbay mga kalingap. Bye-bye.